Good morning mga kasyabab. Ayan, kain tayong Indian mango. Nagmumukbang ako ngayon ng Indian mango na may toyo at suka na maanghang. Dahil wala naman magawa mga kasyabab, tambay lang dito sa labas ng ano, bakuran. Sa labas ng bahay namin. So ayan, para may magawa kami, kakain kami ng Indian mango. Bilisan mo, bunso. Naka ano na mga kasyabab, nakakain na kami ng kanina. Ilang piraso yon? Eh kulang. <laughs> Kakain pa kami ulit.
Lima to, lima.
Limang piraso yon. Pero hindi naman lahat limang piraso yung nakain ko. Ikaw na una eh. Oh. So ay mga kasyabab.
Plus ang apat.
Plus apat ngayon. O diba? Ito na yung lunch namin.
Ito na sa kaon.
Ito yung, diba, na, yung nasa Saudi ako, namimiss ko yung mga ganitong gawain. Kasi hindi ko naman nagagawa doon. At matagal ko na talaga hindi nagagawa yung mga ganito, yung nakaupo ka lang. <laughs> Nakaupo ka lang.
Kaon kaon na.
Pinagsisilbihan ka. Ayan, kagaya niya, pinagsisilbihan ako ni Bunso. Ginagawa niya ako ng food para may makain. So, hindi ko na naranasan ng napakahabang panahon. So, ngayon bumabawi tayo kasi baka, alam, baka malay mo, mga sunod na buwan or sa ano, makaalis tayo ulit. Inshallah. Diba? So, habang, so habang nag-slice pa siya ng mangga, o ayan muna yung ating paligid. May mga sinampay dyan si mother. Ayan, kahapon, ang lakas na naman ng ulan. Wala man lang kagalaw-galaw yung mga puno, kaya mainit. Ayan si Bunso, shout out sa maganda kong bunso. O ayan pa sa kabila, yung mga gulayan ni mama hindi niya nakikita. Yung mga <laughs> manok. Mga tulog yung mga alaga namin aso kasi sa, sa gabi, may kalampungan yan. Yung aso namin may kalampungan sa gabi. Ay sos, ang daming mga ang daming mga ano dito, ang daming mga binatang uh, aso pumupunta. O ayan pa si Whitey, ay si Britney. <laughs> Si Britney malamang buntis na naman yan. Kabilis mabuntis. So ayan na. Hoy Britney, magdahan-dahan ka, maghunos dili ka. Ay may langaw. Maghunos dili ka, maawa ka naman. Aray ko. Aray, may ano, may malaking langgam. Ala, nakagat ako malaking langgam. Ayan.
So, yung mga manok namin, nasaan na ba nagtago? Oh, ayan yung isa. Asan yung iba? Kurr! Oh, wala ata. <laughs> Kasi magtanghali na, malamang mga nagtatago yung mga yun. Hmm. Ayan, walang kagalaw-galaw ang mga puno dito mga kasyabab. So, ayan. Ayan na, malapit na mapuno ang isang isang bilao, isang ano, isang yahong ng Indian mango. Ang anghang ng sausawan, pero ang sarap mga kasyabab. So, so ayun lang. At ako'y kakain na. Kain tayo mga kasyabab. So, ayun mga kasyabab, at tayo lalamon na ng Indian mango. Nakikita nyo dito sa harapan ko kanina, ayan. Hindi ko siya pwedeng ipakita sa inyo habang <laughs> kasi wala akong, parang, tingnan nyo, namumula yung aking mukha. O, diba? Mistisang hilaw tayo ngayon. Wala naman akong ginagamit na Maxipil. O, yung aking tatay nanonood ng boxing. Wala akong ginagamit na Maxipil, pero ano siya, or ano man dyan, pero namumula siya, oh. O, diba? So, tara, let's kain na na. Mm. Ang harap niya matamis. Tapos yung sausawan ko, ano, maanghang. Mm. Mm. Ito yung pananghalian ko mga kasyabab. Pero alam nyo ba, yung ulam namin masarap, adobong pusit. Yan ang ulam namin. At si Bunso ang nagluto nun. Kaya, hindi ko masasabi sa inyo kung talagang ito na nga ba yung <laughs> aking pananghalian or kakain pa ako ulit mamaya ng kanin kasi masarap yung ulam namin. Alam niyo naman, pagka-adobo, favorite natin yan. <laughs> So, ayan na. So, hanggang dito na lang mga kasyabab, hindi ako makakain eh. Kasi nag-aano sa aking ngipin yung mangga. So, hanggang dito na lang mga kasyabab at maraming salamat sa inyong panonood sa aking video for today. Ayan. Abangan ninyo ang aking mga pangmalupitang premiere sa susunod na araw. <laughs> Kung walang iba, bibigyan ko na kayo ng clue. Gumagapang. <laughs> Gumagapang yung aking premiere sa susunod. O mamayang gabi. Yan ang premiere ko. Pangmalupitan yan mga kasyabab. So, that's all for today. Maraming salamat and mega love shout out sa lahat na nanonood. And uh, mega love shout out, Ma'am Omiko. Thank you so much for always sharing your blessings to me at sa lahat din ng mga mga nasisharean mo ng iyong blessings. Thank you so much. Arigatou gozaimashita. Ayan. Bye, guys! <laughs>